Ayun mga brad, so meron ng ugat yung pinamarkot natin. May, I think mga two months ata to. Yan o. Dalawa na po yung may ugat. Yung isa, yan o. Kikita nyo yan, ugat na po yan. So mga one month pa, pwede na itong i-transplant sa plastic. Tapos pag okay na, mga two months ulit, pwede nang i-transplant sa mismong lupa. Para hindi siya masyado ma-stress. Yan o. Marcotting po ito. Yung tawag dito. Ayan na siya mga brad oh. Kita nyo yung ugat niya. Yan. O, pumasok doon. So ang dami siya. Wala lang siyang main na ano. Dito siya sa gilid. Yan o. Yung mga binutasan natin ay ang kinaskasan natin, dyan siya lalabas yung ugat niya. Dahil rainy season ngayon, umugat siya agad. So pwede nyong gawin so sa mga citrus, sa mga kalamansi, suha, sa mga lemon. Yan, so ila-transfer natin dito. So ito naman yung isa na may ugat din. Tignan nyo. Pero kunti lang eh. Kunti lang yung ugat niya. Kailangan natin lagay muna dito. Siguro mga after one month ulit, transplant na natin to. After natin matransplant, diligan po natin.
So yan mga brad. Okay na, wait na lang natin siya ng one to two months.